Oh, mga manager, yung mga YB natin, nasabay na sa ano, ayan, oh. Ayun. Ayun yung puti, nangunguna, oh. Ayan. Yung dalawang checker, nandyan na rin. Ayun yata, oh. Ayun, oh. Ayun yung isa, oh. Ayun yung puti, oh. Ito, ito. Ito, maliit. Ayan, ayun yung maliit. Yun, yung nangunguna na naman. Ayan, oh. Ayun, ayun, yung dadapo na. Ayun, yun. Ayan, ito. Ayan, ayan, ayan. Hop. Ano ba yun? Ito na isa, oh. Pagod na pagod yung isang inakay, oh. Ayan, mga manager, oh. Ayun, oh. Hinihingal. Ayun, oh. Ayan, oh, YB. Ayan. Hinihingal. Ayun, nadapo na. Ayun, ayun. Ayun pala yung isa, yung inakay. Ito, yung kapatid nito. Andun pa, lumilipad pa. Ayun yung isa. Hingal na hingal. Buti, dito na landing, oh. Ayan, oh. Pakain tayo ng bigas. Ayun yung inakay na checker.
Titignan natin doon yung kung nandun yung isang checker na inakay. Hoy! Ano yan? O sige mamaya, kakain ka. Doon ka lang. Oo. Wala pa, kahit isa. Golden, si puti. Ano ba isa? Kalimutan ko yung isa. Tama na, oy! Ma-check ka. Ayun o, yan yung isang inakay, oh. YB natin, oh, mga manager, oh. Ayun, oh. Oh, lumipad na siya. Unang landing niya dito. Okay na yan. Very good. Sino ang puti ito? Hindi, ito yung puting ano eh. Kaya kay anak niya.
<clears throat> Ayan ha. Ang ganda ng inakay natin ng mga manager. Parehas blue bar ang mga parents niyan, mga magulang. Ayan oh, kambal. Milky. Ganda. Yung isa dyan, naka pang south yata o ano, NDR. Lapit ko nang alisin yan, iwalay. Lapit ko nang iwalay yan. Ayun na yung isa. Ano yung isang checker na inakay. Masubukan natin kung bababa sa ano. Ayun yung isang inakay, oh, na puti, yung lumilipad. Eh, ito kasi maliit pa to eh. Buti naalalayan ko sa subo to. Inaalis ko muna yung kapatid niyang malaki. Pag nasubuan na, tsaka ko siya binabalik. Ayan. Kaya medyo naiwan siya. Ayun, ayun, ayun yung inakay. Ayan, ayan, ayun, oh. Ayun. Ayun yung inakay. Ayun yung si puti, ayun. Napagod, kaya ayaw kagad bumaba. Eh, ayun yung inakay, ayun. Ayan, mga ano. Di ba? Ganun lang. Mahirap kung magturo ng 3 months na yung mga inakay.
Okay na, ayun, napagod na yung puti. Ayaw na bumaba. Ayan yung isang inakay, mga ano. Anong kulay ba yan? Dirty blue bar o checkered? Tingin ko, ano to? Magde-dirty blue bar to. Ayun. Yung kapatid niya, ayun, yung checkered. Ayun. Mana sa nanay yung kulay.